For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. Yung ganitong pagkakaluto sa paksiw na bangus, ay naku talaga naman. Tapos ginamitan mo pa ng pampaasim na kamyas, tsaka may gulay pa na okra, talong at ampalaya. So, ayun mga katrops, no, bale meron na nga pala ako dito na gayat na bawang, sibuyas, luya, kamyas, okra, talong at ampalaya. Nalinisan ko na nga rin itong bangus at nahiwa ko na nga ng ganyang kalalaki. So, dahil okay na nga lahat yung mga sangkap na gagamitin natin, kaya naman tara, mag-assemble na tayo. Assemble talaga. So, bale dito nga pala sa kawali ay naglagay nga ako dito ng bawang, sibuyas at luya, tsaka ko naman pinagpapatong dito yung mga isda. Pagkatapos ko namang i-assemble dito yung mga isda, ay nilagay ko na nga dito yung pampaasim na kamyas. Alam nyo mga katrops, itry nyo kaya magluto ng ganito. Yung magpapaksiw kayo ng kahit anong klase ng isda tapos maglagay nga kayo ng kamyas. Ay nako, siguradong magugustuhan nyo yung lasa. So bale, pinaglalagay ko na nga rin pala dito yung mga gulay, no. Tsaka ko lang tinimplahan ng asin, paminta at magic sarap. Maglalagay na nga rin ako dito ng suka para talagang sulit na sulit yung asim. At ito nga yung isa sa technique paano pasarapin itong paksiw. Bale, binuhusan ko nga lang ito ng kaunting mantika at nilagyan ko na nga rin ito ng isang basong tubig na water. Pero kung ayaw nyo namang gumamit ng mantika, ay pwede nga kayong gumamit dito ng taba ng baboy. Tsak na sigurado mas magiging malinamnam nga yung lulutuin yung paksiw. Sayang nga lang at wala nga akong siling panigang. Mas okay sana kung meron, dahil yun nga yung isa sa magpapabango sa paksiw. So ayun mga katrops, no, bali niluto ko nga lang pala ito ng mga ilang minuto. Siguro mga thirty minutes. Tsaka naka-low fire lang ako mga katrops ha, para talagang siguradong lutong-luto yung suka. Ganitong ganito nga yung itsura na gusto kong ma-achieve kapag ka nagluluto nga ako ng paksiw na bangus. Siguradong napakalinamnam nga neto. Abay napakasarap neto sa kaning bahaw. Tapos sabay kamat. Ay nako, talaga naman nag-quality.
So, ayun mga katrops, ayan tara. Tikman na natin itong ating nilutong paksiw na bangus. Taba oh. Tsaka nilagyan nga rin pala natin ito ng okra, talong, tsaka ampalaya. May gayon mga katrops mga tayo. Meron rin pala itong kamyas. Yan. Hmm. Hmm. First bite. Mm. Okra. Mm. Ampalaya. Sarap talaga magpaksiw pag ano, pag ginamit mong pampaasim, nilagyan mo ng kamyas. Quality. Taba. Mm.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!